Mga importanteng dahilan kung bakit dapat kang makipagtalik araw-araw. Sa video na ito ay ating pag-uusapan kung ano ang mga benepisyo sa kalusugan na makukuha natin kapag araw-araw tayong nakikipagtalik sa ating mga kapareha. Ang sex ay maaaring mapabuti ang iyong memorya, mood swings, kulang sa tulog, intimacy, at problema sa puso. Masarap bang makipag-sex araw-araw? Ang sex ay hindi lamang tumutupad sa iyong pisikal na mga pangangailangan kundi pati na rin nagtatatag ng emosyonal na koneksyon sa pagitan ng dalawang magkasintahan sa isang relasyon. Masama ba sa kalusugan ang pakikipagtalik araw-araw? Ang pakikipagtalik araw-araw ay hindi masama para sa iyo. Sinabi ng pag-aaral na walang ebidensya na ang pakikipagtalik araw-araw ay may anumang disadvantages sa iyong pisikal o mental na kalusugan. Sa video na ito ay makakakuha ka ng ilang mga pinakamahusay na dahilan kung bakit dapat kang makipagtalik araw-araw sa iyong kapareha. Number one. Tinatanggal nito ang iyong stress. Kapag marami kang sex, ito ay nagbibigay sa iyong katawan ng mas kalmado at payapa na pag-iisip. Natuklasan ng isang pag-aaral na ang pang-araw-araw na pakikipagtalik ay humahantong sa pagtaas ng paglaki ng cell sa hippocampus. Ito ang bahagi ng utak natin na responsable sa pag-regulate ng stress. Number two. Pinapanatili nitong malusog ang iyong puso. Ang sexual na aktibidad ay nagpapanatili ng mga hormone hanggang sa antas tulad ng estrogen at testosterone. Ano ang testosterone at estrogen? Ang testosterone at estrogen ay dalawa sa pinakamahalagang hormone sa katawan ng tao. Maraming mga pag-aaral ang nagsagawa na nagpapatunay na ang regular na pakikipagtalik sa iyong kapareha ay nakakatulong sa iyo upang makakuha ng lunas mula sa atake sa puso at strokes, kumpara sa mga taong hindi nakikipagtalik araw-araw. Tumutulong din ito para ma-burn out ang iyong mga calorie, ngunit maaari rin itong mapabuti ang iyong puso. Number three. Mas makakatulog ka ng mahimbing. Inihayag ng siyensya na sa tuwing nakikipagtalik ang isang tao araw-araw, naglalabas ito ng ilang hormone sa loob ng katawan na nagdudulot ng kaginhawahan at pagpapahinga. Kaya naman ang mga taong laging nakikipagtalik ay hindi gaanong madaling kapitan ng insomnia. Number four. Pinapanatili ka nitong magmukhang bata at confident. Ang sex ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa iyong buhay at tumutulong sa iyo na magmukhang mas bata. Hindi lang ikaw ang magmumukhang mas bata kundi mas magiging confident ka pa. Ang mga hormone ay nakakatulong upang manatiling bata at nagbibigay ng kaakit-akit na hitsura. Kapag ang mag-asawa ay nagtatalik araw-araw, mukha silang mas bata kumpara sa kanilang mga edad.
Number five. Nakakatulong ito upang bawasan ang presyon ng dugo. Ang pakikipagtalik araw-araw sa iyong kapareha ay makakatulong sa iyo na mapabuti ang iyong presyon ng dugo. Kapag nakikipagtalik ang isang babae at lalaki araw-araw, nakakapagpababa ito ng isang high blood. Number six. Nagiging hindi gaanong agresibo ang mga lalaki. Kapag ang mga lalaki ay lubos na nagmamahal at tinatanggap sa akto ng pakikipagtalik, nakakaranas sila ng malalim na mental at emosyonal na mga benepisyo. Thank you for watching. Subscribe for more video.